Another day, another blessing mga Marcy at Parsi! For today's video, samahan niyo ako mag-unboxing nitong parcel na dumating sa akin kahapon. Grabe, alam niyo ba kahapon pa nga kating-kati yung kamay ko dito, nabuksan na nga ito. Isa kasi talaga to sa pinaka-pinapangarap kong gamit. Lagi ko din kasi talaga itong nakikita sa ibang mommy vlogger na ganito nga yung patungan nila. Available nga to sa dalawang color, ganitong color white at saka color black. Pag umorder nga kayo nito ay may kasama na nga siyang maliit na screwdriver tapos yung mga ganito ngang screws. Anyway, three layers nga itong napili ko at meron niyang four layers, five at saka six layers. Ang unang plano ko kasi talaga ay ilagay nga to dun sa may ilalim ng lababo kaya nga ganito lang kababa yung pinili ko. Ewan ko ba sa akin, pabago-bago pa rin talaga ako ng pag-iisip nung nandito na nga't nabuo na. Kaya naman nagpa-plan nga ako na magkaroon ulit ng panibago pang ganito pero yung mas mataas na nga. Sobrang tibay pala talaga nito kahit nga mabigat yung ilagay nyo, ay kayang-kaya. Anyway, maiba nga tayo kasi iba sa inyo, alam nyo na nga na ang vlog ko ngayon ay about nga dun sa in-story ko kagabi. Pasensya na talaga at hindi ko na-upload kasi nga hindi pa nabarena ng daddy sa dingding. Late na kasi siya nakauwi, six p m na eh bawal na nga magbarena pagka ganong oras. Pagdating kasi talaga sa pagbabarena eh wala talaga akong alam doon at siya nga ang gumagawa nun. Ang helper nga ng daddy dito ay si Sena kasi nga ako nagluluto ko ng mga oras na yan. Akala ko nga wala akong may i-upload ngayon, buti na nga lang at meron pa akong i-open na parcel kaya naman gabi na nga ako nakapag-video nito. Nailagay ko na nga yung mga gamit dito kaso nga lang bigla nga nagbago yung isip ko nung nilagay ko na yung lagayan ko dito ng itlog kasi nga hindi kasya. Kaya naman nire-assemble nga ulit ng daddy yan. At eto na nga ang pinaka-final outcome. At sa mga gusto ngang umorder ay dito nyo nga ito ma-order kay Max Cook six zero six at yung link ilalagay ko sa may comment section. Kaya naman i-add to cart at check out mo na nga yan. So ganito na nga yung itsura dito sa may kusina ko nung inalis ko na nga yung thermos lagayan ng kape pati na nga rin yung manok na pinaglalagyan ko ng itlog. Nakakatuwa nga kasi lumuwag na siyang tignan. Kaya naman ito inayos ko na nga rin yung pagkakaayos nitong mga gamit dito sa kusina para nga mas gumandang tignan. Yung rice dispenser ko nga inilagay ko na dun sa may tabi ng platuhan. At napansin ko na nga dito sa lagayan ko ng sibuyas at bawang ay natutuyo na nga rin itong kalamansi ko kaya naman ito itatapon ko na nga. Yung hasaan nga ay nilagay ko muna dun sa ibabaw at hindi ko pa nga alam kung saan ko nga ba yun ipupwesto. At yung dati ko nga patungan ng thermos dito sa kusina ay eto na nga yung mga pinaglalagay ko. Inayos ko na nga rin yung mga lagayan ng asin dahil nga lumuwag nung inalis ko nga yung halaman doon. Ibinaba ko na nga rin yung wine at ang pinalit ko nga doon ay yung chopping board. At pagkatapos ko naman magpunas-punas ay naghugas na nga rin ako nitong mga pinaggamitan ko sa pagluluto. Nakakatuwa nga kasi lumuwag ng tignan dito sa may kusina. Hindi na nga kamukha nung nakaraan na ang crowded nga tignan. Paano ba naman kung ano-ano na nga lang dinadagdag kong gamit? Abay gusto ko na nga rin palitan pati nga itong patuluan ko ng plato kasi nga nalalakihan ako. Gusto ko sana yung mas maliit. Pero saka na nga lang pag medyo nakaluwag-luwag na nga tayo. Eto kasi ginagamit ko na patuluan ng mga plato eh dati pang ang dish drainer ng luma akong platuhan. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko pagkatapos ko nga maghugas ay nag-imis na nga rin ako dito sa lababo at ginamit ko na nga itong aking mini mop. Napakaganda nga sumipsip ng tubig nito dito sa may lababo eh. Pagkatapos nga ay nagsandok na nga rin ako nitong niluto ko kaninang ulam. So eto nga palang niluto ko ay ginisang sayote. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video, tara kain po tayo.